Hello, good morning. Isang mapagpalang umaga, Biyernes ng umaga, Munggo Day. Baka may nais po kayong shout out, ma'am. Tayo po ay kasalukuyan nasa YouTube channel. At ito nga po, mga kaibigan, mga kanetizens. Dito po kung saan narito ang inyong lingkod sa isang covered court dito sa Lijan 2C. Kung saan po matatagpuan ang health center ng ma'am, excuse me, anong cluster nga po ba tayo?
Cluster 2.
Oh, cluster 2, mang, kung na kinapapalooban po ng Karkadang Bago, Alapan.
Saka Pag-asa po.
At Pag-asa. Ha, marami tayong pag-asa, mga kababayan, ha, huwag tayong mawawalan. Kung saan nga po ay merong namimigay ng may libreng pataho po si courtesy of ano, ma'am? Courtesy of Mayor. Dito po mayroon pong pataho sa aming ano, cluster, mga gustong magpa anumang serbisyo na kailangan. Oh. Ayan po. Ayan po, kung saan ay mayroong mga nakapila ang ating kababayan na para makahingi ng ano, mabigyan ng taho na palibre ng aming pamahalaang lungsod. Every Friday po ba ito, ma'am?
Po?